Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror and Love Story. Alias Batong Buhay, Chapter forty-two. Ang unti-unting pagkawala ng bisa ng mutya. Nakalabas na ng hospital si Celine at pinilit na nitong sumama sa tropang sikat upang makipaglibing sa katropang si Troy. Sa di kalayuan, namataan naman ni Bato si Troy. Nakangiti ito at tila nagpapaalam na sa mga katropa.
Ah, Celine, pakisabi sa tropa, narito si Troy at tila magpapaalam sa atin.
Bulong nito kay Celine. Napatingin naman si Celine kay Bato na nagtataka kung paano nito nalaman. Nakakakita ba ito ng kaluluwa o nakakausap? Hindi man makapaniwala, tinanong pa rin nito si Bato kung saan banda nakatayo si Troy. Ayon kay Bato, naroon ito sa tabi ng malaking puno. Natapunan naman ni Celine ang malaking puno at agad niyaya ang buong tropa sa kinaroroonan ng puno at ipinagtataka naman ito ng mga katropa nila.
Mga katropang sikat, narito ngayon si Troy, maaari ninyo siyang kausapin at magpaalam na rin sa kanya. Naririnig niya kayo.
Mahinang wika ni Bato. Nagkatinginan naman ang mga magkakatropa at sa isip-isip nila tila pinagtitripan sila ng katropang si Bato. Pero kung binibiro man sila nito, hindi iyon ang tamang oras ng pagbibiro. Ngunit nakikita naman nila sa mga mukha ni Celine at Bato na hindi naman ito nagbibiro at tila nadadala na rin sila sa mga sinasabi ng mga ito.
Kaya minabuti nilang sumunod na lang at magpaalam na kay Troy. Wala namang mawawala kung maniniwala. Habang nakatayo at nakatingin sa malaking puno na sinasabi kung saan nakatayo ang katropang si Troy, unti-unting umiyak ang buong tropa at isa-isang nagsalita at nagpaalam kay Troy.
Bro, paalam. Sana maging masaya ka na kung saan ka man naroon ngayon.
Wika ni Bogs na hindi mapigilan ang pagtulo ng luha sa kanyang mga mata.
Kuya Troy, narito lang kami para sa'yo. Ipagdarasal ka namin ang iyong kaluluwa. <laughs>
Umiiyak namang wika ni Jess.
Huwag kang mag-alala sa amin, Kuya. Kakayanin namin ang lahat ng pagsubok. Saka, saka may gumanti na para sa'yo, Kuya. Alam mo ba yun? Kaya sana matahimik na ang iyong kaluluwa, Kuya Troy.
Halos hirap si May magsalita para sa kanyang Kuya Troy. Nakasanayan na nitong tawaging kuya si Troy kahit isang taon lang ang agwat nila.
Ah, Troy, alam namin na nasa maganda ka ng kinalalagyan ngayon. Huwag kang mag-alala sa amin, ayos lang kami. Patawad kung hindi ka namin natulungan. At pangako, Troy, buong buo pa rin ang binuo mong grupo. Pero gaya ng sabi ni Agi, itutuwid na namin ang mali at gagawin ang tama. Magbabago na kami, Troy. Hindi na, hindi na namin ilalagay ang isa't isa sa kapahamakan. Ngayon, kung hindi ka man namin kasama sa pagbabagong iyon, iniaalay naman namin sa iyo ang sisimulang pagbabago.
Pangako ni Celine sa pagitan ng kanyang paghikbi.
Ah, Troy, salamat sa'yo. Kahit papaano ay nagkaroon ako ng kakaibang tropa dito sa Manila. Gayon pa may naging masaya rin naman ako sa tropang sikat kahit sa sandaling panahon pa lamang nating magkakasama. Kaya huwag kang mag-alala bro. Tutulungan ko silang makapagbago. Gagawin naming kapaki-pakinabang ang kaalaman at napakagandang talento ng tropang sikat. Hindi ko sila iiwan. Hindi ko iiwan ang tropang sikat hanggang hindi natutuwid ang landas na tinatahak nila. Pangako sa'yo yan bro.
Wika ni Bato habang masaya namang nakatingin sa kanila si Troy. Tumahimik ang lahat. Nagdasal, nag-iyakan at nagyakapan ang bawat isa.
Napakatahimik ng paligid. Pagaspas lamang ng mahinang hangin ang iyong maririnig. At sa katahimikang iyon, biglang humangin ng malakas at naglalaglagan ang mga dahon ng malaking puno sa kanilang uluhan.
Napasaya niyo si Troy sa lahat ng mga sinabi ninyo. Masaya siyang lilisan, baon ang masasayang alaala ng tropang sikat. At ngayon nagpapaalam na rin siya sa atin, mga kasama.
Ayon kay Bato na nakatitig kay Troy.
Pa, paalam, Troy.
Paalam, Troy.
Paalam, Troy. Troy, paalam.
Paalam.
Sigaw ng tropang sikat. Malungkot ang lahat sa pagpanaw ng isang kaibigan, katropa. Subalit hindi pa huli ang lahat para sa pagbabago ng iba. Lumipas ang ilang buwan at nalalapit na ang pagtatapos. Nasasabik na ang lahat sa gaganaping pagtatapos. Tinupad naman ng tropang sikat ang pangako nila. Nagbago na sila ng gawain at tuwid na daan na ang kanilang tinatahak. Wala na ang dating maling ginagawa at nag-aral na sila ng mabuti upang makasama sa mga magtatapos sa taong iyon. At tulad ng ipinangako ni Bato, hindi niya iniwan ang mga ito hanggang hindi tuwid ang landas na tinatahak. Ginabayan niya ang mga ito upang hindi na muli pang maligaw ng landas. Palagi na ring tumutugtog ang tropang sikat kapag may school program. Naiimbitahan na rin ang mga ito sa mga birthday party at kung ano-ano pa. Tumutugtog rin sila sa mga bar kapag may free time, kaya may pang-allowance na rin kahit papaano. Samantala, hapon noon at palabas na si Bato ng kanilang silid-aralan. Nasa lubong nito ang gurong si Crystal Caraig. Nagbigay galang si Bato sa guro at sinabi ng guro na nalaman nitong isa si Mister Aguinaldo sa mga nasa top sa kanilang klase. Tumango si Bato at nakangiting wikay kahit papaano daw ay nakasama siya sa top. Binati naman siya ng sexing guro. Nagpasalamat naman si Bato sa pagbating iyon ng sexing guro. Pagkatapos noon ay bumulong ang guro kay Bato kung pwede daw ba itong sumama sa kanya kahit saglit lang.
Please, Mister Aguinaldo.
Nakangiting wika nito, mayroon lang daw silang mahalagang pag-uusapan. Tumango si Bato bilang pagpayag at sinabi nitong maaga pa naman.
Tinungo nila ang faculty room at naunang pumasok ang guro at napansin ni Bato na tila walang ibang tao roon. Tanging siya at si Binibining Kristal lang ang naroon.
Come in, Bato.
Nakangiting wika nito, nagtaka si Bato kung bakit alam ng seksing gurong si Binibining Kristal ang katawagan niya bilang Bato. Natahimik na lang itong pumasok at isinara naman ng maigi ng guro ang pintuan.
Ah, ma'am, bakit po alam ninyo ang tawag sa akin ng aking mga kaibigan?
Pagtatakang tanong ni Bato. Nginuso naman ng guro ang bandang baywang ni Bato. Napatingin naman ito sa batong buhay na nakatali sa kanyang baywang. Nagtaka si Bato kung paanong nalaman ng guro na mayroon siyang batong buhay sa kanyang baywang. Saka nagulat si Bato dahil bahagyang umilaw ang batong buhay na iyon. Hindi namalayan ni Bato ang biglang paglapit ni Binibining Kristal sa kanya. Hinagkan at niyakap siya nito ng mahigpit na kanyang ikinagulat. Hindi makagalaw si Bato sa lakas ng pagkakayapos sa kanya ng guro. Umilaw ng malakas ang batong buhay, kasabay noon ang pagliwanag ng buong katawan ni Binibining Kristal. Nakakasilaw na liwanag na halos hindi matingnan ni Bato. Bumitaw sa pagkakayakap ang guro at bahagyang lumayo. Nang unti-unti nang natatanaw ni Bato si Binibining Kristal, namilog ang mga mata nito dahil sa kaseksihan ng babaeng nakikita. Puting-puti ang seksing damit nito. Mahabang puting silag na tela naman ang nasa laylayan. At ang pagliliwanag ng seksing katawan nito ay lalong nagpapatingkad sa taglay nitong kagandahan.
Di, diwata?
Gulat na sambit ni Bato nang mamukhaan na ang diwata sa kanyang harapan.
Oo, Bato. Ako nga. Narito ako para paalalahanan ka. Ang mutya ng iyong batong buhay ay unti-unti nang nauubusan ng bisa. Kaya mag-iingat ka, Bato.
Babala ng napakagandang diwata habang kumukuti-kutitap ang liwanag sa kanyang katawan. Lumapit ang diwata kay Bato at hinawakan ang mukha nito. Nasa pakiwari ni Bato'y may malagim na pamamaalam. Nangingilid ang luha sa mga mata ng diwata nang yakapin at hagkan nito si Bato. Kasabay noon ang unti-unting paglaho ng liwanag at ng diwata.
Sa taranta, nagmamadaling lumabas ng faculty room si Bato. Subalit nagulat ito nang makita nitong papalapit ng faculty room ang gurong si Binibining Kristal. Sinabi nitong naroon na pala si Mister Aguinaldo. Ipapatawag pa lamang sana niya ito dahil mayroon itong importanteng sasabihin dito. Mabuti raw ay naroon na si Aguinaldo. Nagtataka at nalilito si Bato sa mga nangyayari. Tila napaglalaruan siya ng mga negatibong elemento. Napakamot na lang ito sa ulo at sumunod sa guro. Napapaisip si Bato, animoy isa na namang masamang panaginip ang nangyari sa kanya. Ngunit tila may masamang ibig sabihin ang pahiwatig ng magandang diwata. Hindi na napansin ni Bato ang sinasabi ng guro dahil sa mga kakaibang iniisip na nangyari sa kanya. Saka alam na niya ang sinasabi ng guro sa kanya dahil nasabi na ito ng diwata kani-kanina lang. Samantala sa paglipas ng mga araw, naging abala si Bato sa pagtulong sa tropang sikat na mapabago ang mga ito. Tinupad niya ang pangako kay Troy na hindi niya iiwan ang mga ito hanggat hindi tuwid ang tinatahak na landas at saka hindi nakatatapos ang mga ito ng high school. At sa mga panahong iyon, nalibang si Bato at bahagyang nawala sa isip niya ang kanyang Ellen. At sa kanyang pagtatapos ay hindi man lang niya ito naimbitahan. Pagkatapos ng graduation, nagkanya-kanyang lakaran na ang tropang sikat. Masaya ang lahat sapagkat walang naiwan ni isa man sa kanila. Kumuha ng kursong automotive mechanic si Bato upang dalawang taon lang makatapos na agad ito ng pag-aaral at makapagtrabaho na kaagad. Nagsumikap si Bato. Nag-aral at nagtrabaho ito bilang isang helper ng isang maliit na vulcanizing shop. At sa paggawaang ito, dito niya ginagawa at inaaral ang mga natututunan sa paaralang pinasukan. Saka maganda ring nakapagtrabaho siya habang nag-aaral para hindi na rin makabigat sa gastusin ng kanyang tiyong at tiyang at upang matulungan din niya ang kanyang sarili. Yaon bang hindi na niya hihingin pa sa mga ito ang mga gastusin sa kanyang pag-aaral. Saka hindi na rin siya gaanong nagtitipid gaya nung high school dahil may panustos na siya sa kanyang matrikula, pamasahe at pagkain.
Ilang taon pa ang lumipas, malapit nang matapos ni Bato ang kolehiyo. At talaga ngang napakabilis ng panahon. Heto na si Bato, ganap ng binata, at ilang buwan na lang ay matatanggap na nito ang diploma sa kolehiyo. Samantala, umaga noon, nakaupo si Bato sa tabi ng bintana at nakatanaw sa di kalayuan. Si Vicky naman nagwawalis sa labas ng bahay nila. Natapunan nito ng tingin ang pamangkin at may naisip itong tanong na bumasag sa katahimikan ni Bato.
Siya nga pala, Bato, hindi ba natin iimbitahin ang Ellen mo? Hindi na nga natin siya naimbita nung high school graduation mo eh. Pati ba naman ngayon sa pagtatapos mo ng kolehiyo, hindi pa rin ba natin siya iimbitahin?
Tanong ni Vicky na may pagbunton hininga habang nagwawalis sa bakuran.
Ah, hindi na muna siguro, Tiang. Saka na lang kapag tapos na at may trabaho na ako. Para kapag dumating ang pagkakataon na magkita na kami, hindi ako mahihiya sa kanya dahil may maipagmamalaki na ako sa kanya, maging sa kanyang mga magulang. Saka hindi rin naman natin alam kung nasaan ang lugar ni Ellen eh. Nakalimutang ibigay ni Mama Tinay. Nakakahiya namang mangulit. Um, saka sandaling panahon na lang naman, Tiang. Kaunting sakripisyo na lang at magkikita rin kami ni Ellen. Ayaw ko rin naman siyang gambalain sa kanyang pag-aaral at para rin naman sa amin ang pagsisikap kong ito upang maibigay ko ang pangangailangan at magandang kinabukasan ng bubuuin naming pamilya.
Nakangiting tugon ni Bato na nooy napasulyap sa tiyahing nagwawalis sa labas ng bahay.
Ikaw ang bahala, Bato. Ang akin lang naman ay maging masaya ka at si Ellen mo. Pero tama ka, dapat magsumikap ka muna upang pagdating ng araw na magkita kayo, kaya mo na siyang panindigan ano't anuman ang mangyari.
Ani Vicky na paakyat na noon ng bahay upang kunin ang isasampay na nilabahan. Napatango si Bato at sinabing iyan din naman ang iniisip niya. Baka kung lagi silang magkasama, eh magawa nila ang hindi maganda. Baka makalimot sila at madisgrasya niya si Ellen at maaaring iyon pa ang maging dahilan ng gulo sa pagitan ng pamilya ni Ellen at ng kanyang pamilya.
Saka maaaring iyon pa ang maging dahilan ng pagkasira ng pag-aaral at mga pangarap ni Ellen, ang maging isang guro sa kanilang probinsya. Mahal ni Bato si Ellen kung kaya't ayaw niya itong mapahamak. At dahil sa pagmamahalan nila, kailangan muna nilang magtiis at magsakripisyo. Alam ni Bato na hindi niya mahihindian o maiiwasan ang mga babaeng nais siyang kunin at ariin. Kaya kung gugustuhin ni Ellen na may mangyari sa kanila, tiyak hindi rin niya ito mahihindian. At habang nasa kanya ang batong buhay ng diwata, siguradong sobrang mahahalina si Ellen sa kanya kapag kasama niya ito. Kaunting pagsasakripisyo na lang, pasasaan ba't magiging sila rin naman ni Ellen pagdating ng panahon. Samantala, paglipas ng ilang buwan, natapos na ni Bato ang kinuhang kurso sa kolehiyo. Nagpaalam at nagpasalamat ito sa dating pinapasukan at nag-apply ito sa isang malaking kumpanya na malapit lang din sa kanilang lugar. At dahil doon, lalong naging abala si Bato. Subsob ito sa pagtatrabaho dahil nais nitong makaipon agad upang dumating man ang pagkakataong magkita na sila ng kanyang Ellen, tiyak na may ipon na siya at may maipagmamalaki na siya dito. Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.